Na plastic sa kados na.
Guys, ito yung mga bigas na iniliver sa akin ngayon. Dalawang sako. Tsaka asin. Pangripak ko na naman. Yan. Dagdag sa aking mga paninda. Bumili ako ng mga plastic para sa bigas. Mga candies. Biscuit. Sabon. Yan. Dalawang sako muna yung ibebenta ko, guys. Start ng aking bigasan para sa aking munting sari-sari store. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Princess Bea. Ayan, guys. Bye.